Magandang araw mga maglulupa. Ah, minsan bilang isang magsasaka o magbubukid ay uh, may pagkakataon na yung mga magbibigas at mga magtatanim ng palay ay pumapasok sa isang kategorya. Kung inyo mapupuna, di ba? Ang mga nagpo-produce ng palay ay magsasaka at ang mga nagtitinda ng bigas may pagkakataong magsasaka din. Pero alam niyo po ba mga minamahal na mga maglulupa, ang dalawang bagay na ito ay bagamat isang produkto ay halos magkaiba. Kung inyo mapupuna, ang palay at ang bigas ay isang production, di ba? Pero magkaibang tao ang gumagalaw. Sa palay, ang tumatrabaho, magbubukid, magsasaka, maglulupa. Ang mga nagtitinda naman ng bigas, ang tumatrabaho, sino? Di ba negosyante? Mga tindahan ng bigas, magtitinda ng bigas, at mga nagninegosyo sa bigas. Pero kung iisipin sa isang, sa isang normal na pag-iisip, iisa ang produksyon na ginagawa. Pero dalawang produkto ang totoong napoproduce. Ang pagkakaiba po, kaming mga gumagawa o naghahanap buhay sa pagpapalay, ang trabaho namin ay sa lupa. Samantalang yung mga tumatrabaho na nagtitinda naman ng bigas na produkto ng palay ay negosyo. At uh, dalawang kategorya ng hanap buhay na totoo namang nagbibigay po ng uh, hanap buhay kung sino man po ang nasa area ng bawat kategoryang ito. Sa ganang amin po, kami bilang mga magsasaka, ang pinoproduce po namin ay palay.
At yun nga po mga negosyante, ang kanilang hanap buhay ay magtinda ng bigas galing sa inaning palay. Kaya sa panahon pong ito ng argumento ay kailangan mababa ang presyo ng bigas. Pero kailangan naman sanang dapat mataas ang presyo ng palay. Dahil dalawang buhay po ang binubuhay ng dalawang negosyong ito. Pero sa panahon pong ito, ng ating pamahalaan ay may programa para ibaba ang presyo ng bigas na kinukonsumo ng mga mamamayan pang araw-araw. Nauunawaan po namin yun bilang mga magsasaka. At dahil kami po ay kumakain din ng bigas na amin namang inaaning palay. Kaya po nauunawa namin, huwag tumulang po yung sitwasyon na yon. Kaya po may mga programa ang ating pamahalaan na unawain ang pangangailangan ng mamamayan. Pero sa panahon pong ito, na nararanasan naman naming mga magsasaka, na ang amin po namang produktong palay na ginagawang bigas ay sumubra naman po ang baba, ay doon po naman kami nakakaramdam na kami po ay nadidihado. Kumbaga, nababawasan po yung aming kita dahil yun po ang aming hanap buhay naman. Magkaiba po kasing hanap buhay, ang hanap buhay ng magbibigas at hanap buhay ng magpapalay o magsasaka. Kaya kung mauunawaan ang bawat sitwasyon, maaaring magkaiba ng hinaing ang mga mamamayan sa kanya-kanyang pangangailangan. At sa panahon nga pong ito, ang lahat ng yan ay inuunawa ng ating pamahalaan. Alam po namin yun bilang mga magsasaka. Kami nga po ang sangkalan ninyo sa programa ng pamahalaan na mga magsasaka kapag po nagbibigay kayo ng mga magagandang pangako sa mga mamamayang magsasaka ng ating bansa. At doon po lagi kami nakaangkla na ang ating bayan, ang ating bansa ay inuunawa ang pangangailangan ng lahat ng mga nagpuproduce po ng palay. Yun nga po kami mga magsasaka. Pero sa panahon pong ito, alam po namin na gusto niyong unawain ang lahat ng sektor, ang dalawang sektor na ito ng mga magbibigas at mga magsasaka at magpapalay, ay hindi po namin maunawaan bakit kailangan kaming dalawang kategorya ng isang produce na produkto ay magdusa. Adi po ba? Ang totoo niyan, ang pangakong dalawampung pisong bigas ay piling-pili ang pangangailangan, ang nangangailangan. At yung sinasabi ng ating mga namumuno, nauunawaan po namin yun kung sino po ang target ninyong bigyan po ng murang bigas. Dahil alam po namin may mga po tayo mga mamamayan na nangangailangan talagang unawain ang pangangailangan sa pagiging mahirap na pamumuhay po ng ating bansa. Pero kami naman po nagpo-produce ng ipinangangako niyong murang bigas na ito ay nagdudusa din. Dahil kami po ay ito na. Ito ng pagbubukid at pagsasakang ito ang aming totoong hanap buhay.
At dahil nga po nararamdaman namin sa panahong ito na bagamat binibigyan niyo po kami ng ayuda, ay alam po namin ang aming pangangailangan dahil sa habang panahon po namin ginagawa ang aming hanap buhay na ito, alam na rin po namin kung anong sasapat sa pangangailangan po namin. Ang totoo niyan, hindi naman ganito. Naranasan na rin namin noong unang panahon, wala namang mga ayuda eh, na ibinibigay ang ating pamahalaan. Ang programa nila ay bilhin ang aming produkto sa nararapat na presyo upang kami ay makapagpatuloy sa aming hanap buhay, mabuhay po namin ang aming pamilya, makapagpaaral po kami ng aming mga anak, at makapagpatuloy kami sa aming mga ginagawa bilang mga magbubukid at magsasaka. At yun naman po ay alam namin nauunawaan ng ating gobyerno dati pa. Pero sa panahong ito na parang may nabago sa formula kung paano po tinutulungan ng mga kagaya po naming sektor ng mga magsasaka, ay naunawaan din po sana naman namin. Pero sana'y maunawaan din po sana ng ating pamahalaan na ang produksyon po ng palay na ginagawa po namin ay hindi na po naaayon sa kalakaran sa napakamodernong panahong ito. Itong panahong twenty twenty-five at sa mga susunod pang mga panahon, kung hindi po ito mababago, ito na po ang pinaka babang-babang moral ng mga magsasaka sa mga ginagawa po naming hanap buhay na ito. Ito na ang pinakamababang moral na ibinigay po ng pamahalaan sa kagaya po namin. Kami po'y patuloy na nagsisikap dahil ito nga po ang aming hanap buhay, hindi po kami makakaiwas. Hindi po namin pwedeng ibigay sa iba ang aming mga bukid. Dahil ito nga po ang aming inadhika bilang hanap buhay. Kanya-kanya po tayo ng linya eh. Meron pong napupunta sa negosyo, may napupunta sa mga uh, iba't ibang hanap buhay, kagaya ng gobyerno, kagaya ng mga uh, politiko na. Di ba? Pero ito pong kagaya po ng ginagawa naming mga magsasaka at magbubukid na maglulupa, na ito na po ang aming hanap buhay, hindi po kami makakaiwas na ito na po talaga ang aming pinakapunong pinagkukunan ng hanap buhay na ipinaiikot at ibinubuhay po namin sa aming pamilya at mga anak na dito na rin namin kinukuha ang pinagpapaaral nga po sa aming mga anak at mga magiging anak pa ng aming anak. <laughs> Yun po ang realidad eh. Kaya po sa oras pong ito, totoo pong kami ay nayuyurakan at kami nga po ay uh, dumadaing, humihiling. Kaya patuloy pa po, bagamat sa kasalukuyang panahong ito, ramdam namin na parang hindi kami pinapansin. Pero patuloy pa rin po kami na humihiling sa ating mahal na pamahalaan na bigyan pa rin po ng pagpuna kung paano po babalansihin ang presyo ng aming produkto. Binabalansi po ninyo ang presyo ng bigas na kami po ang gumagawa. Pero sana po yung pinanggagalingan po ng bigas, unawain din po sana ninyo na kami po yun.
Kaming mga magsasakang yon ang naapektuhan kapag ka bumababa po at nawawala po sa balanse ang pagbibinta po ng aming produkto. Dahil ito na po ang pinagkukunan namin ng aming puhunan sa pagbubukid, sa pagbuhay ng pamilya, at sa pagpapaaral ng mga anak. Kaya yun nga po eh, patuloy-patuloy at patuloy na patuloy po kaming humihiling pa rin sa ating pamahalaan. Bigyan po ng pagpuna at pagpansin ang produksyon po ng palay. Magkaiba pong klase ng hanap buhay ang pinoproduce po naming palay. Kaya po, minsan nga parang, pwede ba kami magtanim ng bigas? Hindi po ba? May binhi po ba ng bigas na naiitanim? Pero biglang napapatanong tuloy kami bilang mga magsasaka, dahil kung bigas ang aming ititinda, ay hindi na kami mapuputikan. Hindi na kami mag-aarado. Hindi na kami masyado mag-iisip ng mga puhunan, mga pestisidyo at mga abono na yan dahil bigas na nga ang aming itinatanim <laughs> at yun na nga ang aming ititinda. Pero yun nga po ang problema eh. Isang produksyon ng isang magsasaka, dalawang hanap buhay ang nagagawa. Ay hindi naman po kami pwedeng uh, mag-dual business. Pwede nangyayari sa iba, yung may mga puhunan na habang sila ay nagpo-produce ng palay, ay nagbibinta rin sila, meron silang lisensya para magtinda ng bigas. Ay pero sa kagaya po halimbawa na ang bukid mo ay kalahating ektarya, isang ektarya, dalawang ektarya, para bang abala pa sa iyo na ipagkaani mo, ipakiskis mo, at magtinda ka ng bigas? Hindi po ganun eh. At yan ay realidad at dapat po nauunawaan ng ating gobyerno na ang manggagawang nagpo-produce ng palay ay malayong malayo ang ginagawa sa mga manggagawang nagtitinda ng bigas. Samantalang kung walang palay, ay wala namang bigas. Kaya po, yun pa rin. Inuulit ko po, patuloy po ang hinaing at mm, nagpaparating ng damdamin kaming mga magsasaka na sana mapansin po naman na balansihin. Kami po sa totoo lamang, marami kaming sinasabi, marami kaming ipinararating, pero yun pa rin po. Ang sabi nga namin, kahit nga wala kaming ayuda galing sa pamahalaan, ang importante sa amin ay balanse. Tama, napapanahon ang presyo ng aming produkto. Yan po bang bigas, di po ba? Hindi naman nagdidemand sa gobyerno yan na pababain ang presyo ng palay o pataasin ang presyo, ah, pat, sorry, sorry, pataasin ang presyo ng bigas o pababain ang presyo ng bigas. Kasi produkto na po ang itinitinda nila.
At wala na silang dahilan pang magdemand sa ating pamahalaan kundi ikalakal nila ang produktong bigas na kanilang pinamumuhunanan. Hindi po kagaya naming mga magtatanim ng palay, ay bago po kami makaproduce ng palay, napakarami pong konsiderasyon sa panahon, sa klima, sa sitwasyon, sa puhunan, lahat na po ay nandyan para po maramdaman namin bago pa kami makaproduce ng palay. Kaya yun nga po, inuulit ko po, sana sa panahong ito na napakamodernong panahon, twenty twenty-five at dadating ang twenty twenty-six, susulong pa ang mga susunod pang mga taon, mabalanse naman po sana yung presyo ng aming palay. Hindi na nga po kami nagdidemand ng ayuda. Kaya po naming mabuhay ng sariling sikap na doon pa rin po sa produksyon namin kinukuha ang aming ibinubuhay sa aming pamilya. Ang importante po sa amin sa ngayon, maging balanse po ang presyo ng aming produkto nang kami po ay makapagpatuloy ng buhay na ito, na ito na pong bilang magsasaka at magbubukid ang hanap buhay na ginagawa. Wala na pong iba. Wala po kaming ibang pagsusulingan. Ito po ang aming totoong formula ng hanap buhay sa mga susunod na henerasyon pang darating. Kung ang aming mga anak po ay hindi namin maiengganyo magbukid, doon pa lamang dadating sa punto na ang aming mga adhikang bukid, lupa, ay baka madispose na nga sa ibang pangangailangan ng mga mamamayan. Pero sa panahon pong ito, na nananatili pong kami mga magsasaka, nananatili pa rin po kaming humihiling sa pamahalaan. Balansehin po sana naman ang presyo ng aming produkto. Dahil yun po ang pipili niyong higit sa lahat pinasasalamatang tulong para makapagpatuloy po sa hanap buhay namin ito at makapagpatuloy po sa mga salilahi naming mga hinaharap sa mga susunod pong mga panahon. Dahil ang amin pong, amin pong mga anak ay uh, tama't pinag-aaral po namin, pero dito po namin kinukuha ang amin pong mga ginagamit na ginagastos para po sa kanila. Ang magbibigas po, iba ang programa nila, hindi sila napuputikan, hindi sila nag-iisip ng uh, abono, hindi sila nag-iisip ng pestisidyo, hindi sila nag-iisip ng makinarya. Ang importa sa, importante sa kanila, may mabili, may mabili silang bigas. At marami ang pinanggagalingan ng bigas. Samantalang ang magsasaka, ang iniisip po namin bago makaproduce ng palay, ay kailangan may lupa.
Kailangan may kalabaw. Kailangan may hand tractor. Kailangan may traktora. Kailangan may suyod. Kailangan ng may pestisidyong gamot. Kailangan namin ng tao para gamitin para makapagtanim. Di po ba? Hindi naman po tutubo ang aming halaman nang hindi po itinatanim. Dahil ito po minsan ay kung hindi direct seeding ay lipat tanim. Kailangan po namin ng abono. Hmm. Lahat na po ng pangangailangan sa lupa para pagandahin ang produksyong palay ay iniisip po namin. So yun po. Kaya po ang pagtatanim ng palay at pagtitinda ng bigas ay magkaibang hanap buhay, bagamat iisa ang produksyon pinanggagalingan. At ang gumagawa po niyan ay magsasaka. Magandang araw, mga maglulupa.